The thumbs up.
Yun! Welcome back. Nakapag-video din tayo sa tagal-tagal. Kamusta kayo mga kusinero? Kung tatanungin nyo ako, ayos lang. Papunta tayo ngayon sa ano, kung saan tayo sinusundo. Ganda ng sikat ng araw, oh. Oh, good morning guys! How are you today?
All good.
Say hi to my vlog. Papunta na tayo sa store, mga kusinero. Taste good or no?
Okay, chef.
Okay.
Thank you.
Thank you, bro.
Love you, bro. Fuck you, bro.
Love you.
Love you, Charlie boy.
Partner ko ngayon, kapalit siya ng oil. Nilinis niya na. Bago na yan mga idol. Baligtad niya na yung chicken. Mga hindi pa marunong, ingat. Baka maputol yung kamay nyo. Pero sa aming mga ano, kusinero, basic na to eh. Ganito nga pala yung paggawa ng ano, truffle cheese mga kusinero. Yun! And guys, hindi na natin naipakita yung ano, paano magluto. Plating na lang natin. Hmm, see? Number one, bro. Plating pa lang, ulam na, mga kusinero. Adobo. Lagyan natin sa ibabaw ng ano, ng sauce. Hmm, number one. Adobo. Tapos lagyan natin siyempre ng garnish, mga idol. Garnish. Tapos lagyan natin ng little parsley. Shit. Number one. Hmm. Para sa staff yan. Adobo. Maraming video ulit tayo may upload mga idol.
Mm. My tasty adobo. Mm.
Number one.
The thumbs up. Wow. Masarap.
Masarap. Thank you.
Ito pala yung store namin. Ramadan ngayon kasi walang order ngayon. Walang masyadong customer. Yan ang store namin.
The customer.
Mm.
So we just have to rest and, you know, nothing else. Nothing to do.